Mga bossing, ito na po yung kawayan na binili natin sa kabilang barangay. Iuwi na po natin. Ito po yung gagawin nating sahig ng poultry, mga boss.
Sementong hagdan na mga boss yung pinagawa ko dito para pangmatagalan na. Pagkahoy kasi eh, magpapalit ka pa. Tandem na naman si Tiyo Helio at Kuya Bong, mga boss. Ito na nga mga boss, tapos na talaga yung bubong. Kailangan na lang yasyasin ang mga kawayan para masahigan na. Ganito magsahig mga boss. Kita nyo, nagsisimula na sila. Ang sarap matulog dito mga boss sa ganitong may sahig na kawayan. Parang nasa malaking bahay kubo lang tayo dito mga boss. Ito mga boss, lugaw ang merienda natin. Masarap sa malamig na panahon. Medyo ulanin na kasi mga boss, kaya kailangan natin ang pampainit. Full force ang mga tao natin dito sa sahig mga boss para mabilis agad ito matapos. Maluwan at mabilis na kumilos kapag kompleto na ang mga sahig, kaya double time sila dito mga boss. Halos buo na agad ang sahig mga boss. Bali ito pala yung huling parte na sasahigan nila. After ng sahig mga boss, eh itong haligi naman. Bubuhusan ito mga boss para di man maipunan ng tubig kapag tag-ulan. Ang diskarte dito mga boss, eh pinaikutan ito ng alambre para kahit bumitak ang semento hindi man siya maghiwa-hiwalay. Lahat ng haligi mga boss, eh lalagyan natin yan. Dahil tapos na yung sahig natin mga boss, yung dingding naman ang ginagawa. Makakalakad na kasi ng ayos sa taas. Bale welded wire ang pinagay ko dito mga boss. Kahit medyo mahal eh kailangan yung hindi kayang butasin ng daga. Kapag yung screen na plastic kasi eh kayang-kayang butasin ng mga daga. Okay na gumastos mga boss basta mapanatili natin na bird proof ang poultry natin as part of our biosecurity measures. Katanghalian ito mga boss, ito nagmukhang poultry na yung project natin. Andito tayo sa mga tabi ng puno ng kawayan. Kumakanlong tayo sa lilim kasi napakainit. Yun ang maginhawa pag nakatambay talaga. Halo-halo mga boss, panlaban sa init ng panahon. Habang nakaupo tayo dito sa ating Hilux. <laughs> Ito yung dinagdag ko na pampatibay sa ating poultry mga boss. Pinakabitan ko ng mga 3/4 na GI pipe pangontra sa mga malalakas na hangin na dala ng mga bagyo. Kasi alam nyo naman mga boss, malalakas ang dumadaan na bagyo dito sa ating bansa. Kaya ito, inunahan ko na ng pampatibay mga boss. Mga boss, ito nga palang poultry na pinapagawa ko ay nakakisami pa. Baka nagtataka kayo kung bakit pinakisamihan ko pa. Eh, manok lang naman ang titira. Pagdating kasi sa mga hanap buhay mga boss, di ako nagtitipid. Kung ano ang ikakaganda ng ating grow eh ginagawa ko. Kasi alam kong lahat ng gastos ko eh magiging worth it sa huli mga boss.
Ang nangyari dito mga boss, eh banda dito mga metal purlin ang gamit pangkisame kasi kinapos tayo sa kahoy. Bakal ang binili ko kasi kapag kukulamber eh sariwa pa yun kapag kinabit, mabilis kalawangin ang mga pako. Dito pala boss yung mga tuyong tubay ito na kukulamber na una nilang kinabit. Kung ikukumpara itong dalawa mga boss, mas maganda gamitin na lang yung bakal kaysa kahoy. Pag sa bakal kasi mabilis gawin, makakatipid ka sa labor cost. Pagkatapos ng kisame, dito naman si Tiyo Bilog nagkakabit ng lambat. Ito ang nilalagay natin para di sumuot ang paa ng manok sa mga siwang ng kawayan.
Iniiwasan natin sumuot ang mga paa nila sa kawayan para di sila malumpo. Napakabilis kasi malumpo ng mga broiler mga boss. So far mga boss, ito na ang itsura niya.
Nagpadagdag na ako dito ng sunggab mga boss para iwas ang piya sa loob kapag medyo malakas ang ulan at hangin. Naghahatay sila dito ng hollow blocks kasi tatambakan ito mga boss at lalagyan ng flooring. Pwede din itong gawing istakan ng feeds habang walang manok.
Mga boss, plano ko din pala na lagyan itong baba ng manok kahit walang sahig na kawayan. Ipapakita ko sa inyo ang diskarte kapag under operation na ito mga boss. Yun mga boss, konti na lang ang gagawin dito. Nagpa-picture muna ako kasi excited na ako eh. <laughs> Sunod na update ko mga boss, may manok na po ito kaya i-follow nyo na po ako mga bossing.